Ang hirap talaga sumakay mga idol. Kaya sa Ilog Pasig eh. Nilakad na natin simula dun sa Guadalupe. Mga Ayala, ayaw magpasakay. Mga ano, mga ibabaw na. Maaga na nag ano. Wala. Sobrang traffic eh. Wala na yan eh. Kaso ayaw lang talaga eh. Sa Ilog Pasig tayo dito sa may ano. Wala tayong masakyan. Hirap talaga sumakay dito. Pag tuwing hapon. At ah, may motor ka talaga. So ano naman gagawin natin? Hirap lang tayo. Hindi tayo makabili ng motor. Grabe. Bawal talaga pag tayo na talagang bumababa na jeep eh. Yun. Dito tayo mag-abang. Yun no. Diretso. Dami nag-aabang dito. Ibang naglalakad na. Ano traffic? Yun. Takbuhan. Isa, dalawa. Sakay tayo rito.
Tago mo naman.
Kausap na lang pag doon ako tayo.
Perfect, but I hope you see.